Sa mga bata pa ingon dire, so nag-eskwela na sila, so ato na silang pangutan-on, ato na silang pahuguton, wala ato ba premyo. Ay na lang, puno sa ilang baon. So ato silang tawon. Pabunot-bunot na diri. Na diri oh, pabunot ta. So naa sila didto. Naa sila didto. Asa man to sila? Naa sila oh. Ah. So ato silang tawgon. Ato silang tawgon. Langga! Ato silang tawgon paingon diri, no. Wala silang tawgon. Dali ba? <laughs> Dali ba? Wala sila. Doon na. Sila paingon dali. Alis ako ba? Nagdali mo wala? Unsa na oras? Nagdali mo wala? Dali! Kay na ako'y pangutana sa inyo. Pila inyong baon?
Wala may baon.
Wala mo'y baon? Sige daw, hubot daw ani be. Sige, hubot ra. Isa ka buok huboton. Sige daw, ablihi daw, ug unsay mahubot. <laughs> Number?
6.
Number 6 daw. So, murag wala diri ang number 6. So, kani atong ihatag sa iya. Unsay mong number ba? Ipakita na diya sa camera. Number, pa doon.
6.
Number 6. So, kani iyang stick. Oh. Thank you daw. Thank you po. Dunya ikaw po, be. Sige. Hubot. Sige daw, abliha.
Number 11.
Ah, number 11. Be, patubang imong pan, be. Unsay number iyang nahubot is number 11. So, kaniyang nahubutan number 11. Nya mahubot pa mo kaysa. Kay para mamaris, no? Ah, sige.
8.
Ah, number 8 iya. Mangita tag number 8 dire. What's up, be? Ay, naa iya kuan. Cow cheese. Cow cheese iyang nahubutan. So, ikaw na pod langga. Wala may baon.
Wala.
Ah, wala may baon.
10.
Ah, number 10. Ang number 10 is
Feet.
Pita! Mao ni inyong At sa ako sa kuan. Mao ni ilang imong na kuanan. Unya unsa inyong ikasulti?
Salamat.
Salamat po. Bye. Unya nalipay mo. <laughs> Nalipay daw sila. Nalipay daw sila. Biskwit biskwit ra to, guys. Pero nalipay gyapon sila silang smile. Kita na ko nga. Nalipay sila kay wa daw sila ibaon. So mao ra to, guys. Thanks for watching. Bye.